Ibinahagi ni Pastora Mary Ann Olpindio ang ilan sa kanyang mga pinagdaanan bilang ina sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Kwento ni Pastora, sinubok siya ng Panginoon noong naaksidente ang kanyang bunsong anak at dahil noong una ay inakala nilang gasgas lang ang nangyari dito ay hindi nila ito gaanong nabigyang pansin.
Hmm.
Ah, dinala ko po siya sa doktor, tapos binigyan siya ng antibiotic.
Hmm.
Tapos chinek, sabi niya ganun, ah, pag hindi raw umepekto, tapos nagka-allergy, anytime, balik daw po kami.
Mm.
Ayon kay Pastora, dahil binigyan na ng doktor ng antibiotics ang kanyang anak ay panatag na siyang maging maayos na ang kalagayan nito, kaya ninais din niyang makasama sa retreat ng kanyang ministry. Ngunit bago umano siya umalis ay siya naman ang naaksidente at sinabi ng kanyang mister na ang pangyayari ang dahilan upang hindi niya iwanan ang kanilang mga anak at hindi umano kalooban ng Diyos na siya'y umalis. Sa kadahilanang naging malubha rin ang injury sa kanyang tuhod, ay pinanalangin na lamang niya sa Panginoon na kaagad siyang gumaling upang kanya ring maalagaan ang kanyang anak na may sakit. Laking gulat na lamang niya nang kinabukasan ay maayos na niyang naigagalaw ang kanyang tuhod.
Sabi ko, ano, pinagkakatiwala ko po sa iyo ito, Panginoon, pinamamanik ang banal na dugo ng Panginoong Jesus, maging kagalingan na nagmumula sa iyo.
Oo. Hmm.
Tapos po nung kinabukasan na, kasi napakasakit talaga kahit ganyan. Nung time na kinabukasan na pagising ko, iginaganon ko yung paa ko. Salamat sa Diyos, talagang bumalik na uli yung gumaling agad instant.
Ah. Bumalik. Miracle pa.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.